Mags Basic Tutorial.
Paano bumili ng mags, rims, or wheels? Oops! Pasintabi sa mga marurunong at magagaling dyan, hindi para sa inyo to. Importanteng alamin mo ang size, holes, PCD at offset. Here, I will show you. Itong mags na to ay 16 by 8.5 inches. From here to here, 16 inches siya. Ito yung kanyang taas. At ang lapad niya ay 8.5 inches. At ang kanyang offset ay 25. Ito yung tinatawag na offset, yung position na to. Ang size ng gulong ay 195 45 R16. 195 yung lapad. 45 or 45% yung aspect ratio or taas or kapal ng gulong. R16, 16 yan yung diameter or size ng rims or mags. Kapag bumili ka ng mags, tatanungin sa'yo ng bibilhan mo kung ano ang sukat ng mags na hinahanap mo. Magkaiba ang sukat ng mags at gulong. Yung size ng gulong makikita mo dito. Yung size ng mags makikita mo siya sa likod na paukit. Kapag mali ang holes at PCD, hindi papasok yung rims sa sasakyan mo. Kung mapapansin mo, ito ay may walong butas. Pwede siya sa 4 by 100 at 4 by 114.3. They call it universal. 4 holes, PCD or pitch circle diameter 100/114.3. Ang PCD kasi ay depende sa car. May yung ibang Honda at Toyota mostly 100, Benz 112, Subaru 100, BMW 120, Ford 108. Yun yung mga PCD nila. Ito ay 17 by 9 single lip, malapad by 9. Matakpan ng center cap ang holes pero 4 by 100, 4 by 114.3 din ito. Ito ay 18 by 9. Deep concave style naman siya. Pala staggered size tong mags na to, kaso hindi ko na pinakita yung 18 by 10. 18 by 9, 18 by 10. Deep concave style. 5 holes, PCD 114.3. Ito yung mga kailangan mong alamin bago bumili ng mags. Ngayon, mag-decide ka na kung anong gusto mong mags. Kung yung pasok sa fender, labas sa fender, gusto mo ba ng stance, pang body kits, pang air suspension. Watch in our next video.